Kamusta mga kaibigan, shout out po sa inyong lahat. Alam nyo ba, minsan talaga, sa gitna ng ingay at panghuhusga ng mundo, may mga kwentong nagpapakita sa atin ng tunay na pagmamahal at suporta, at isa sa mga kwentong yan ay ang kwento ni Medith at ng boyfriend niyang si Matt. Kamakailan lang, habang nanonood ako ng live ni Medith nung dumulog siya kay Raffy Tulfo, napansin ko sa comment section ang isang bagay na talaga namang tumatak sa akin. May isang lalaki doon, tahimik lang, pero ramdam mo yung presensya niya. Hindi siya nagyayabang, hindi rin siya palasabat, tahimik lang siyang nakasuporta, laging kumakamusta, laging nag-aalala, at laging nandyan kahit sa simpleng paraan. At ang lalaking tinutukoy ko mga kaibigan, ay walang iba kundi si Matt, ang boyfriend ni Medith. Grabe no, hindi man siya laging physically present, dahil may trabaho siya, pero pinatunayan niya naman ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa layo o distansya, kundi sa kung gaano mo kayang iparamdam ang suporta mo sa taong mahal mo. Habang marami dyan ang puro salita lang, si Matt ipinakita kung gaano kahalaga sa kanya si Medith, sinamahan niya ito sa laban, kahit hindi siya nasa tabi, ipinakita niyang hindi lang siya boyfriend, isa siyang tunay na partner, kaagapay, at sandigan sa lahat ng pinagdadaanan ni Medith. Alam niyo, sa panahon ngayon, bihira na yung ganitong klaseng relasyon, yung may respeto, tiwala, at pagmamahal na hindi nadadala ng mga sabi-sabi ng iba. Pero syempre, hindi mawawala yung mga inggit at mapanghusga. May isa nga dyan, nag-comment pa, na kesyo huwag daw magtiwala si Medith sa mga lalaki, na mabilis daw siya magtiwala, pero teka lang, kailan pa naging kasalanan ang magmahal ng totoo? Kung mahal mo ang isang tao, natural lang na magtiwala ka, hindi mo kailangang pigilan yung sarili mo dahil lang sa sinasabi ng iba. Ang totoo niyan, minsan yung mga taong nagko-comment ng ganyan, sila yung mga taong hindi pa nakaranas ng tunay na pagmamahal, kaya imbes na matuwa, naiinggit sila. Kaya sa lahat ng nakaka-relate, tandaan nyo to, huwag kayong matakot magmahal, huwag kayong matakot magtiwala, kung alam mong totoo ang puso mo, at nakikita mong pinaparamdam din ng partner mo yung pagmamahal niya, ipaglaban mo yan, tulad ni na Matt at Medith, na sa kabila ng mga paninira at pambubuli, pinili pa rin ang pag-ibig at respeto sa isa't isa. Ang pagmamahal ay hindi paligsahan kung sino ang mas matatag, kundi samahan kung saan sabay ninyong haharapin ang mundo, kahit pa maraming tutol. Kaya para kay Matt at Medith, patuloy lang sa pagmamahalan, huwag kayong paapekto sa sinasabi ng iba, ipakita nyo sa lahat na may pag-ibig pa ring matapat, totoo, at inspirasyonal, at para sa atin na nanonood, sana matutunan nating suportahan, hindi sirain, ang mga taong nagmamahalan ng tapat. Hanggang dito muna mga kaibigan, sana may napulot kayong inspirasyon sa kwento natin ngayon. Don't forget to like, share, and subscribe kung gusto nyo pa ng ganitong mga kwentong nagbibigay inspirasyon at aral sa buhay. Maraming salamat at ingat kayong lahat.